Hi, mga mahal, ang ating topic ngayon ay tinatanong ni Annie. Ang tanong niya ay, paano gagawin para hindi masaktan? Kasi yung asawa daw niya ay mahaba, kaya nasasaktan siya. So, natin pag-usapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano nga aking sagot? Please keep on watching. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So ano nga ba ang dapat mong gawin kapag halimbawang nasasaktan ka? Una, dapat hindi mo iipitin. Dapat kumalma ka. Dapat kalmado ang iyong bulaklak kapag papasok siya. Yung bang tatanggapin mo siya ng buo at malaya, yung ganyan. Kasi kapag halimbawang iniipit mo yan, lalo kang mahirapan, masasaktan ka. Kasi nga mahaba yung sa asawa mo. Pangalawa, dapat basang-basa ka. Kapag ka halimbawang basang-basa ang isang babae, sigurado hindi masasaktan. Dapat L na L ka. Kasi kahit gaano pa kalaki yan, basta L na L ka, siguradong tatanggapin mo yan at masasarapan ka kalaunan. Siguradong hindi ka na masasaktan. So, sana nasagot ko lamang yung tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.